Alam mo ba, may joy na hindi mo mararanasan hangga't hindi mo sinusubukang mag-share ng Gospel? That's the hidden joy nobody talks about. Sabi sa Isaiah fifty-two verse seven, "How beautiful are the feet of those who bring good news." Kung nasubukan mo nang mag-share ng Gospel, alam mo yung saya. Yung makita mong may luha sa mga mata nila, tapos mararamdaman mong tinanggap nila si Jesus. Grabe. Ibang klaseng joy yun, di ba? Minsan may mga napapanood tayo or nawi-witness na ganun-ganon na scenario. Tinanggap nilang buo si Kristo. Masaksihan pa lang natin, nagagalak na tayo. Paano pa kaya kung tayo mismo ang magbahagi nito? Walang material na bagay na katumbas ang makita mong may naligtas dahil ginamit ka ni Lord. Nakakatuwa. Nakakaiyak pa nga minsan eh. Oo, minsan. Nakakailang. Minsan mahirap. Pero pag nakita mong may nagbago dahil sa simple mong kwento, sulit lahat. Kung paano mo maipakita ang kabutihan ng Diyos sa buhay mo, mula sa simpleng pangyayari hanggang sa pinakaimportanteng araw sa buhay mo. Iisa lang ang pinatutunguhan nito. Tayo ay ligtas na, pati na rin sila. The joy of sharing isn't just about them. It's about how God grows your heart too. Kakaibang galak at tuwa dahil ang mahal natin sa buhay ay ating nabahaginan ng Gospel. Kung naranasan mo nang mag-share ng Gospel, comment ka sa baba at i-share ito. Let's celebrate what God is doing. God bless!